Hey guys, malapit na nga po palang ilabas ang Poco X7 at ang Poco X7 Pro. At magandang hintayin na po natin ang dalawang smartphone na yan kung naghahanap po tayo ng budget-friendly na gaming smartphone. Unahin ko na dito sa may Poco X7 5G. Basically, ang specs ng Redmi Note 14 Pro, ayan halos guys ang Poco X7 5G ngayon. Naka 6.67 inches po siya na merong AMOLED curved display, na merong 120 Hz sa refresh rate at 1.5K na screen resolution. Dimensity 7300 Ultra guys yung kanyang processor at mas malakas po yan compare sa may Poco X6 5G at naka 4 nanometer pa. 50 megapixel yung kanyang main camera, saka 20 megapixel na front selfie camera. 5110 guys yung kanyang battery dyan na merong 45 watts sa charger. Naka IP68 water and dust resistant pa. Kung magiging same price to guys ng Poco X6 5G na merong 15K na SRP, I think magiging mabenta rin po ang smartphone na yan dahil napakaganda po ng kanyang specs. Bumaba lang po yung kanyang charger mula 67 watts dahil naka 45 watts na nga lang po itong bago. Mukhang tatlong color po yung magiging available sa kanya. Itong color green, color silver, at itong color black na merong color yellow sa may gilid. Mukhang itong si Poco X7 din guys, ang pinakaunang smartphone ni Poco na merong AMOLED curved display. Isang difference guys ng Redmi Note 14 Pro at kay Poco X7 is mas mababa po yung kanyang battery. Itong si Poco nga compare kay Redmi. Dito naman tayo kay Poco X7 Pro 5G. Ito talaga ang inaabangan ko dahil sa malakas na processor niya. At overall guys, halos na-upgrade po yung kanyang specs. Syempre processor siya na hindi overclock. Isa talaga sa maasahan kay Poco. Mula Dimensity 8300 Ultra na processor, ngayon naka 8400 na. Tansya ko dito guys, lagpas 1.5 million ang AnTuTu score yan. Even sa may battery niya, mula 5,000 mAh sa battery, dito kay Poco X6 Pro, ngayon po is naka 6,000 mAh sa battery na. Pero hindi pa yan sure guys. Pero ang tansya ko baka naka 6550 na battery yan. Pero isa lang ang malinaw, basta at least naka 6,000 mAh sa battery siya. Tapos mula 67 watts, ngayon po is naka 90 watts sa charger na. Battery pa lang at charger is upgraded na po. Naka liquid cooling din siya. 6.67 inches na merong AMOLED 120 Hz sa display at buti naka flat display po siya dahil naka-curve nga si Poco X7. Naka 50 megapixel po siya na merong Sony IMX na camera. Magiging available po ang mga smartphone na yan ngayong January 9. Sa Shopee po tayo makaka-order ng Poco X7 at sa may Lazada naman po magiging available ang Poco X7 Pro. Abangan na lang po natin kung magiging magkano yung mga SRP nila. Sana lang guys, 15,000 pa rin, saka 17,000 pa rin yung mga SRP po nila. Kayo guys, magkano hula po nyo sa mga magiging SRP po ng mga smartphone na yan? Comment nyo lang po dyan. Thanks for watching!